Ayan, taas kamay, ha? Asan ka mo, Kuya Clown? Sige. Oh. Anong pangalan? Nanu lagyu mu? Ay, Queen! Nanu lagyu mu? Ay, Bert! Maka-clown na ako. <laughs> Sige. Ready ka na?
Opo.
O, sige, bibigyan mo. Happy birthday, Casey! O, sige, ready? One, two, three, go!
Go!
Go din. Birthday, Casey! O, mas mahaba pa dyan, ha? O, sige, ready? One, two, three, go!
Go!
O, baba ka muna, ha? Nanggugulo ka dito, eh. Ayan. O, lalaki naman, lalaki. Ito muna si Bembo Rocco. Ay, punta ka dito, ha? Saan ka dito? Ayan. Ayan, ayos yung buhok niya. Summer na summer, ha? Ano pangalan mo, best friend?
Cybrix.
Cybrix, ilang taon ka na?
Apat.
Apat. Ilan yung apat?
Four.
Ah, four. O, sige, may asawa ka na?
Tig 100.
Opo.
Ay, may asawa na. Kanino anak to? Kanino anak to? Ay, sir, anak mo pala to. May asawa na to. Ilan yung asawa mo? Tatlo, chick boy, ha? Ilan yung asawa mo, chick boy? Sige, sige, ready ka na. Alam mo na yung gagawin.
Opo.
Ano yung gagawin?
Kakain.
Kakain ka agad? Maglalaro muna tayo. Sige ha, huwag ka muna kakain. Magpapagutom muna tayo, ha? Sige, para marami yung kainin mo mamaya, magpapagutom muna tayo, ha? Okay, sasabihin mo malakas, "Happy birthday, Casey!" Yung mahaba, kahit 3 oras lang, ha? Sige, ready? One, two, three, go! Ay, malakas. Happy birthday, Casey! O, dali. One, two, three, go! Happy birthday, Casey! Ano, lobat yata? <laughs> Charge yata. Lobat ya, lobat ya. Ayan, battery low. Babae, babae.
Gia, Gia, Gia.
Gia muna. Ayan. Lahat kayo sasali, ha? Para lahat kayo manalo. Ayan. Wow, ganda naman ng suot niya. Parang birthday mo din, eh. Ano pangalan mo? Ay, malakas. Ito na lang, Kuya Clown. Naggungongo yung isang mic. <laughs> Ano pangalan mo?
Gia.
Gia, ilang taon ka na?
4.
4. O, sige, ready ka na?
Happy birthday.
Ready ka na?
Opo.
Sige, ready? One, two, three, go!
Happy birthday, Casey!
One, two!
<laughs> Oh, mas mahaba pa sa to, ha, kahit mga 3 lang. Ah, sige, ready? 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Casey!
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. O, palakpakan natin. Naka-6 si Ate Gia. O, lalaki naman, lalaki. Ayan. O, salitan tayo. Lalaki, babae. Ay, magpapapicture ka? O, saan pa ka dito? <laughs> O, pangalan?
Kian.
Kian. Ilang taon ka na, Kian?
9 po.
Okay, may girlfriend?
Wala po.
Wala pa, huwag ka muna mag-girlfriend, bata ka pa. Kaano-ano mo may birthday?
Kapatid po.
Ah, kapatid, galingan mo, ha? Kapatid mo may birthday. Ready? One. Okay, ready? 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Casey!
May sakit ka? Ha? May sakit ka? Well, sige, ulitin natin. Ready? 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Casey!
Ay, naka-9. Ayan. Naka-9 siya. O, babae naman, babae. Ayan, dito ka. Dali, sali ka. Ayan, sali natin yung mga bagong bisita natin. Ha? Pangalan mo?
Princess.
Princess, marami bang laman to? Pwede patingin? Uy, puro dollars, ha? Okay. Sino kasama mo pumunta dito?
Mama ko po, tsaka kapatid ko po.
Ah, nasa si mama mo? Ah, shout out mo, live na live tayo. Shout out, mama.
Shout out, mama.
Ah, yeah, shout out, ha? Ah, sige, ready ka na, ha?
Opo.
Okay, ready? 1, 2, 3, and go!
Happy birthday, Casey!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14. Ay, 14. Ah, lalaki. Lalaki. Ito muna. Ah, ayan. Pumunta ka dito, ha. Sampa ka. Ayan. Mukhang pamilyar itong batang to. Ano pangalan mo? <laughs> O, baba. O, lalaki, lalaki. Yung hindi pa nag-try. O, dali. Ayan. Asa pa ka dito, ha? Okay, ano pangalan?
Ethan James Antonio Mariano.
Ang haba, haba ng pangalan na parang expressway. Ah, sige. Saan ka nakatira?
Dito po.
Dito sa upuan mismo? Saan? Saan yung bahay mo?
Doon po.
Sa tricycle. <laughs> Ah, sige, di bali na lang, ha? Okay, nag-aaral ka na ba?
Hindi po.
Ay, hindi pa. Pero balak mo mag-aral?
Di ko alam.
Ay, hindi niya alam. <laughs> Parang nagdadalawang isip ay si papa mo. <laughs> Okay, ready ha? Happy birthday, Casey. Mahaba. Ready? 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Casey!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ah, naka-8. O, baba ka. Ayan. Anong pangalan mo?
Nicole.
Nicole, ilang taon ka na?
6.
Alam mo na yung gagawin mo? Okay, kailangan mo lampasan yung 8. Ah, 14. Ay, pinakamahaba, 14. Kailangan maka 15 ka para ikaw ay manalo. Ah, ready? 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Casey!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wow, 9. Ayan. Lalaki, lalaki. Lalaki naman. Lalaki. Dito. Yung ano, Looney Tunes. Ganda pa mo ng jersey mo. Pwede pa arbor yan. Ano pangalan?
Jason.
J, ah?
Jason.
Jason. Sean, ilang taon ka na?
10.
10. Sino kasama mo dito? Sino yun? <laughs> Ah, si mama mo tsaka si papa mo. Shout out mo si papa mo tsaka si mama mo.
Shout out Mommy and Daddy.
Wow! Oh, magramdam kayo, gagaling. Kailangan lampasan mo yung 14, maka 15 ka para ikaw yung manalo sa grocery item na pamimigay natin. Ha? Isang sako yun, nasa likod. Ah, sige, ready? 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Casey!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16! Ah, galing, galing, galing. O, babae naman, babae. Ay, tama. Ayan. Ah, ikaw naman, ha? Huwag kang magpapatalo kay ate mo. Si ate mo, nakailan yun? Naka 14. O, kailangan ikaw maka 30 ka, ha? Ah, sige. Anong pangalan mo?
Tira.
Tira, nag-aaral ka na? Nag-aaral ka na?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ah, sige, ready? 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Casey!
1, 2, 3, 4, 5. Sige, ayaw na niya. Ayan. O, lalaki, hindi ba? Ah. O, ikaw naman iba yung gagawin mo, ha? Maglalato-lato ka 3 oras, ha? O, sige. <laughs> Okay, ano pangalan mo?
Yang Yang po.
Yang Yang. Kaano-ano mo si Yong Yong? Ah, sige, ready ka na?
Opo.
Nag-aaral ka na?
Opo.
Anong grade mo na?
Grade 2.
Ay, grade 2? Anong favorite subject mo sa grade 2?
Recess.